Go guys. Kahapon tapos na tayo kumuha ng passport. Hindi lang ako nakapag-vlog kahapon. Dahil sa sobrang excited ko. <laughs> So maraming maraming salamat po bro. Thank you, thank you so much bro. Uh, Lord. Thank you, thank you so much po na hindi mo po talaga ako pinahirapan sa pag ano, pagkuha ng passport. So walang madaming ano eh, tanong. So thank you, thank you so much Lord. Maraming maraming salamat. Kung hindi po dahil sa inyo siguro wala ako dito ngayon. So maraming salamat po sa mga lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, i-click ang bell button para ma-update kayo sa ating susunod pang mga video. So maraming maraming salamat. Short ride lang tayo muna ngayon guys. Papunta tayo sa ano, pinagtrabahuan natin kasi may kukunin tayo doon na ano, allowance. <laughs> Wala na tayong allowance guys. So ano, punta tayo doon, may kukunin tayo ng allowance. Dito muna ako dadaan. Nag-shortcut na lang muna ako. So alam ko naman traffic dito eh. Kahit saan po na daan dito sa ano ko, Mandaue, ano, grabe talaga po, sobrang traffic. Lalo na pagkatapos ng umuulan, ayun, grabe. Ah, kaliwat kanan yung daan na bumabaha. So lahat ng sasakyan po dito po naiipon kasi dito dadaan, dito lang yung lugar na hindi bumabaha. So buti na lang mamaya siguro, hindi ko alam kung uulan ba ito ngayon kasi malaking ano eh. Malaki yung ulap, parang uuwan yata yon ngayon. So thank you, thank you so much lahat guys sa walang sawang suporta sa ating YouTube. Ah, uh, paki-follow lang and click the uh, share, uh, like and share and click the bell button para ma-update kayo sa ating mga susunod pang mga video. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, the lady, uh, lady rider, magaling, lakas magpatakbo. <laughs> Bihira lang yung babae na ano eh, yung lakas magpatakbo, ah, sexy sexy. <laughs> Ah, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Dito lang muna tayo mag-vlog. Kasi kahapon po pag papunta namin, hindi na ako nakapag-vlog. Kasi sa sobrang excited eh. <laughs> Hindi ko na alam eh kung anong gagawin ko. So may ano pala dito, D G Marketplace, yung daming kainan dyan. Market. Sa ano dito, may Holy Family Parish Church. Holy Family Parish Parish Church. Thank you so much. Hindi na ako nakapag-vlog. So pag uwi namin, hindi na rin ako nakapag-vlog dahil umuulan. Ah, ang lakas ng ulan eh. May tornado pa nga eh. Ah, so ano, ngayon na lang dito tayo dadaan. Uh, medyo Masikip. Pero malalaking sasakyan dito dumadaan eh. Maraming mga bata dito na dumadaan kaya dahan-dahan muna lang tayo magpatakbo. Sa ngayon po wala pang klase. Sa baka sa sunod na linggo mag-start na yung klase dito sa mga public government school. Eh, thank you. Papunta tayo sa ano, pinagtrabahuan natin. So magtatanong tayo doon kung nandyan. Nandun na ba yung ano, allowance natin? Sana all may allowance, pero ano pala yan? Loka ka talaga. So dito may maraming mga malalaking mga ano, company dito na madadaanan natin. Ito yung warehouse na ano, ilang taon po na tatapos. Tapos na ngayon ah. Malaki pala ng warehouse to. Ganda, parang storage. Para yatang storage to ah. Ang laki ah. Ang ganda pa ng pagkaano, pagkagawa. Sa ilang taon po, matatapos na talaga. Dito lang muna tayo magbablog. So maraming salamat po sa inyong lahat. Kasi ano eh, magsusundo tayo ni Missus So dito muna ako dumaan. May ano market dito na maliit. Barangay Maguikay. May market dito. Yung hindi na pumunta ng malaking merkado, dito na lang pumupunta bibili ng mga isda. Ah, meat, meat outlet. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Kahit ang sulok ng Mandaue, iba-vlog natin kung ano may pupuntahan tayo. So malapit na tayo sa ating pinagtrabahuan. Ito yung warehouse na malaki, oh. Yan. Diyan po ako nagtatrabaho. So yeah. Tik na. Buti na lang, nakailag. So maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat guys, sa walang sawang suporta. Dito na tayo, yon. Ito po yung ano, dito po ako nagtatrabaho. So may kukunin lang tayo, mabilis lang. Sir, tara ko ikaw. Sip. Nay, gibilin si Kwan. Marilyn. Thank you. Salamat. Ha? <laughs> So dito ako nagtatrabaho guys. So yung nakaso ano ko, safety officer namin yun.
So maraming salamat. Thank you, pre. Salamat. Bye, diyan, diyan ako nagtatrabaho na. Ah, so mamaya pa naman yung schedule ko, seven P M po. Alduri! <laughs> Ayan yung isa sa mga kaibigan ko na ano, nag-i-snack pala. Around four o'clock na eh. Hindi na yung tama yung pag-i-snack niya. Yung snack namin three to four lang. So baka busy lang yun kanina, hindi nakapag-snack. So ano, ngayon na na nag-snack. Let's go. Saint Louis guys, ito tayo hindi ko ito yung Saint Louis School po. Yung private school na mamahirap dyan, yung mga nag-aaral dyan, mahihirap dyan lahat. Kasi po lahat ng nag-aaral dyan, mga mayroong sasakyan po. Ah, around siguro ninety percent yung nag-aaral dyan may sasakyan. So, mahihirap dyan lahat nag-aaral. Yung nasa ten percent lang yung nagmumotor. Yung may nagmumotor dyan nag-aaral. Kadalasan dyan ano, mga disakyan lahat yan, mahihirap yan lahat dyan nag-aaral. ninety percent Saint Louis dito sa ano, sa Maguikay, Mandaue. So dito tayo lalabas. Maraming pasikot-sikot dito eh. So dito tayo sa ano, sa Cebu Mandaue. Ano ba tong sign na ito? Mercedes. Sa, ano, ginagawa yung skywalk. Lumiliit yung daan kasi ginagawa, nasisira kasi yan eh. Dito na tayo sa highway. Sa highway. Fast, fast logistic na pala yun. Yung uh, dati ano yan eh. Mitsubishi Motors. Ayan, may bangga na naman. Keep safe ride mga idol. May bangga na naman doon. Hindi kasi nag-iingat eh. Kahit anong pag-iingat natin, meron talaga, hindi po natin alam eh kung kailan tayo pumanaw. So, konting ingat lang. Ingat-ingat lang mga kababayan. Ang ating mga lahat ng mga rider. God bless, safe, and thank you so much.
Dito po, malalim po dito pag bumabaha. Papasok tayo sa ano, pinagtrabahuan ng ating misis. Dito po nagtatrabaho. Yun, may mga juice na binibinta. Kukunin natin dito, ano, five P M pa yata yung out, pero inagahan ko na kasi may pinuntahan ako. Dito tayo. After all the long and through, getting far,